Mga pasabog na revelasyon ni Yen Santos tungkol sa naging relasyon at hiwalayan nila ni Paolo Contis. Sa unang pagkakataon matapos ang matagal na pananahimik ay tuluyan nang nagsalita ang aktres na si Yen Santos tungkol sa matagal nang usap-usapang hiwalayan nila ng kapuso aktor na si Paolo Contis. Matatanda ang unang naging sentro ng intriga sina Yen at Paolo noong 2021 matapos silang mamataan na magkasama sa Baguio, na ayon pa kay Paolo ay as a friend trip lamang umano. Ngunit marami ang hindi kumbinsido rito lalo na't kasabay ito ng isyu ng hiwalayan ni Paolo at ng kanyang live-in partner for 6 years na si LJ Reyes. Magugunita ring bagamat itinanggi noon ni Yen at Paolo na may relasyon sila, kalaunan ay kinumpirma rin ito ni Paolo sa isang interview noong January 2023. Ngunit makalipas lamang ang mahigit isang taon, May 2024 ay umugong ang balitang hiwalay na umano sina Paolo at Yen, matapos biglang i-unfollow ni Yen si Paolo at burahin ang kanilang mga pictures together sa kanyang Instagram account. Ngunit mula noon ay pilit pa rin tinatanggi ni Paolo na hiwalay na sila ni Yen. Hanggang nitong Miyerkules, July 23, 2025 lamang, mismong si Yen na nga ang tumapos sa issue. Sa kanyang kauna-unahang vlog na pinamagatang Questions I Am Desperate to Answer, diretsahang sinagot ni Yen ang mga kontrobersiyang matagal nang ibinabato sa kanya. Kasama na rito ang tunay na nangyari sa relasyon nila ni Paolo. Kinumpirma nga ni Yen na hiwalay na sila ni Paolo matapos niyang sagutin ang tanong na "What happened to your last relationship?" Bagamat hindi diretsahang binanggit ni Yen ang pangalan ni Paolo, malinaw sa mga pahayag ni Yen na relasyon nila ni Paolo ang tinutukoy niya na umano'y toxic relationship at inilarawan pa niyang isang matinding bangungot. Ayon pa kay Yen, isang malaking biyaya na natapos na ang kanyang huling relasyon. Hindi raw kasi worth it na sayangin niya ang kanyang oras at energy para sa isang tao na kinokontrol at minamanipulate siya. Ani Yen, napakalaking blessing na natapos na yon. Malaking blessing na nagising na ako doon sa nightmare na yon and I walk away. Kasi hindi talaga worth it. It wasn't worth wasting my time, my energy sa someone na kinokontrol ka, minamanipulate ka. Dagdag pa ni Yen, ang relasyon nila ni Paolo ay isang uri ng relasyon kung saan unti-unti raw nawawala ang kanyang tunay na sarili. Naubos na rin umano siya hanggang sa umabot na siya sa punto na ang tanging magagawa na lamang daw niya ay umalis. Kasunod nito, isiniwalat ni Yen ang dahilan ng hiwalayan nila ni Paolo na walang iba kundi ang pagbabago umano ng ugali nito. Ibinahagi rin ni Yen ang isang natutunan niya sa relasyon nila ni Paolo. Ito ay tungkol sa love bombing. Noong umpisa raw kasi ay pinaramdam sa kanya ni Paolo na mahal na mahal siya nito sa pamamagitan ng mga big gestures at sweet words nito. Ang akala raw niya ay nakakakilig ito pero kalaunan napagtanto umano niya na love bombing ang ginawa ni Paolo na isa raw patibong para makuha siya.
Ani Yen, isa sa natutunan ko na kapag ang isang tao umpisa pa lang mahal ka na agad, big gestures agad yung ginagawa para sa'yo, sweet words ganyan. Nung una akala ko nakakakilig yun eh, pero hindi, red flag yun, love bombing yun, patibong yun. Samantala, tila inamin rin ni Yen na naging third party nga siya sa hiwalayan nina Paolo at LJ. Matapos niyang aminin na may mga nasaktan siya dahil sa mga maling desisyon niya na malinaw umano na si LJ. Ayon pa kay Yen, hindi umano niya i-justify ang kanyang ginawa pero taos-puso siyang humihingi ng tawad sa mga taong nasaktan niya dahil sa kanyang maling desisyon. Ani Yen, para po doon sa mga taong nasaktan ko nung mga panahon na yon, I am so sorry. Wala po akong excuse doon, mali po talaga ako, nagkamali po ako. Matapos namang lumabas ang vlog, agad itong naging viral at usap-usapan online. Maraming netizens ang nagsabing tila kinarma raw si Yen sa naging papel niya noon sa hiwalayan nina Paolo at LJ. Subalit sa kabila nito, marami rin ang umaasang tunay na siyang natuto mula sa kanyang mga pagkakamali at hindi na muling uulit sa parehong landas.